Ito yung drum machine niya. So ito yung amp niya na Boss Katana fifty watts. Ayan. Hindi ako makapag-live dahil nakaka-copyright ako, sayang naman. So yun na nga, mag-out na tayo pero hindi pa tayo uuwi. Ayan, yun. Ito na si Wesley. Naghihintay. Alright. Namumuti yung motor ko sa fire extinguisher. Nag-fire drill kasi. Ang lapit ng motor ko dun sa pinagbugahan ng extinguisher. Kaya namumuti tuloy siya. Plus may alikabok pa. <laughs> Sinisip yung extinguisher. Pupunta muna ako dun sa bahay ng tropa para mag-ensayo. Para sa isang event lang naman na hindi naman malakihang event. Sa bahay lang din gaganapin. Ngayon lang ako nagka-time ulit. Marami na ngang nagtatampo. Ayun, traffic na agad oh. Wala, ayaw na umabante. Naipit na ako. Ayun. Medyo nakakaramdam na ako ng gutom ah. Sunod lang tayo sa magmamangga. Sana makalusot ako dito. Ayun. Mukhang pwede. Uh. E-bike lang ang sakalam. Paano umabot tayo mga lods? Ayun. May hinuli dun, no? Palagi talaga may nahuhuli dito sa may ano, kanto ng Pablo Ocampo tsaka ano, expressway. Oh, sasagasaan pa si kuya. Ayan, another huli. Kaya mag-iingat kayo doon lagi kung sakaling dadaan kayo doon. Sa may kanto ng Pablo Ocampo at saka Osmeña Highway. Daming enforcer doon nagbabantay, kaya ingat-ingat lang mga tol. Sayang din ang pera at oras. Yun, gano'n, napakaswerte naman. Go agad. Eh. <clears throat> Papunta ako ng Manila ngayon. Kalimutan ko na anong pangalan ng lugar na eh. <laughs> Ay. Ang bilis lang oh.
Dito na agad ako sa may ano kabila. Ako lang mag-isa pumunta ngayong gabi. Wala akong kasama. Kawawa naman ako. <laughs> Dito kakanan na. Pwede bang kumanan? No blowing horn. Pwede naman yata. Wala naman nakalagay na no right turn on red signal. So pwede. Tapos boom! Police. <laughs> Wala. Practice practice lang tayo ng konti, no? Ngayon lang ulit nakaka-jam-jam. Tagal kong hindi nakapag-jam, no, sa banda. Pero jamming lang naman to. Mga simpleng mga members lang naman kami. Hindi naman kami magagaling. Sakit yung muscle ko dito sa kanang kamay ko. Kaya to. Sign of aging. Pag wala ka talagang masyadong physical activities, nagkakaganyan yung katawan. <laughs> Nagkaroon kasi ako ng back pain kaya hindi ako makapagbuhat, hindi ako makapagtakbo. Kasi mamaya matrigger na naman. Oh, dalawang beses na siya na-trigger. Ayun, may big bike sa likod natin. Ayan, oh. Oo. Ewan ko kung big bike nga ba talaga yun. O tunog big bike lang. Diretso na ako dito, sabi ni sir. Kiraan po. Dito, makiraan po ako tito ah. Dito na tayo. Magpapatugtog na siya. Ayan si Doggy Doggy. Yo, ayun oh. <laughs> Magpa-practice siya. Hindi niya alam nandito na ako.
Boss.
<laughs> Kanina ka pa dyan?
Ayan.
Kanina ka pa nagpa-practice?
Nilalaro ko lang. Balita.
Eh, wala, ako lang mag-isa.
Ngayon mo na itong ano mo. Hot tone. Nilaro ko nga eh.
Subukan mo yung timplahin.
Nakakatakot laruin ng todo eh.
Ito yung drum machine niya. So ito yung amp niya na Boss Katana fifty watts. Ayan. Hindi ako makapag-live dahil nakaka-copyright ako, sayang naman. Naman yung bass amp. Ang ganda rin ito, solid yung tunog. Ito yung global. Laki oh, pangalan mo Marshall eh. Ganito kasi mga case ng global noon na parang ginaya nila sa Marshall. No, okay naman. Sa mga nagsisimula pwede na yan. Tapos ito yung ginagamit naming speaker para sa drum machine yan. Meron ditong Santec, pero wala tong Saltec. <laughs> Ito mura lang pala to sa Raon, pero okay na.
Yan, one three lang ata yan.
May amp ka pa dito ah. Ah, pang gitara rin to, di ba?
Ang gitara yan.
Meron pa palang isang amp. Gumagana ba yon, Doc?
Yun yung grounded.
Ah, grounded lang.
Yan, oh, sixty watts yan. Bass amp.
sixty watts? Ah, okay ah. Ito pala yung Clifton na bass. Ang ganda ng tunog nito.
Ano lang yan? Parang, parang kinopy lang niya yung pinaka ano ng P-bass na Parang copy-copy siya.
Hmm. Jazz bass, ano? Tapos ito yung, yung Traxter na L T D na Les Paul type. Ang ganda rin ito. Tapos meron siyang mga sunog-sunog dito. Ganito yung klase ng kanyang peg. Ganda ng inlay, oh. Ah. Under siya ng E S P. Tapos nakalocking tuners. Ayos. Hmm, nandiyan na yung ating drinks. Ready na. <laughs> May tissue para pag dumugo yung ilong mo. <laughs> Mamaya na ulit.